Amazing morning, everyone. Welcome to I Am Daily, your place of inspiration, awakening, and motivation every day. Our topic for today, ito yung apat na klase ng tao dito sa mundo. Yung una, yung maraming pera pero walang oras. Sino-sino yung mga yon? Ito yung mataas ang position sa corporate world na halos sa kanya lahat ng responsibility pero malaki naman yung sweldo niya. Yung iba naman piloto, yung iba naman doktor, yung iba naman kapitan ng barko, o yung mga OFW na sa ibang bansa na malaki ang sweldo pero malayo sa kanilang pamilya. So marami silang pera pero wala silang oras. Pangalawa naman, ito naman yung maraming oras pero wala namang pera. So mahirap din yun. Sino-sino yung mga yon? Tambay. Ang daming oras ng tambay, no? Buong araw wala namang ginagawa eh. Pero utusan ka lagi sa bahay, pagsabihan ka ng mga magulang mo, alam mo yun, minsan makarinig ka ng masakit na salita kasi pabigat ka lang. Mahirap yung ganong sitwasyon din. Marami kang oras, wala ka namang pera, so wala kang power, wala kang authority, no? Hindi mo magawa yung gusto mo. Yung pangatlo naman, ito yung pinakamasakit kasi wala na ngang oras, wala pang pera. Nabilong ako nung dati. Ito yung mga regular employee. Katulad ko before, wala akong oras talaga, wala rin akong pera kasi yung sweldo naman, dadaan lang naman sa kamay. Alam na natin yun. Pag sweldo tayo, dadaan lang sa kamay. Bawas tax, Pag-IBIG, SSS, PhilHealth, tapos yung pangkain, transpo, load, wala naman tira. Kaya nga, minsan nagka-cash advance ka, o minsan nakasala yung ATM mo, kasi nga, wala talaga eh. So, wala na tayong oras, bakit? Maaga pa lang, gigising tayo. Tapos punta tayo ngayon sa trabaho, uwi natin gabi na, pagod na tayo, matutulog na tayo ngayon, bukas kasi ulit, maaga ulit tayo gigising. So wala tayong oras, wala tayong panahon para mag-bonding palagi sa ating family. Yung pang-apat, ito yung pinakamasarap. Ito ang nasa puso ko na gusto ko magkaroon ng lahat nito, lahat ng tao. Yung marami ng oras, marami pang pera. Ano ba ang pwede mong gawin na kung saan pwede kang magkaroon ng maraming pera at maraming oras at the same time? Karamihan dyan yung nagnenegosyo. Nagnenegosyo sa umpisa, wala muna silang oras. Pero pag na-establish nila yung business nila, marami na silang oras ngayon, marami pa silang pera. Kaya sa lahat na nakikinig ngayon, tandaan nyo, maiksi lang yung buhay natin dito sa mundo. Dapat ma-enjoy natin ito. Ito ay awakening. So hopefully ay makahanap kayo ng passion nyo na nasa pagnenegosyo talaga. Na magkaroon tayo ng time freedom and financial freedom. So yun lang. Maraming salamat. Keep safe, stay healthy, never give up. See you at the top. God bless.